Ay, mayong hapon. Hindi ko mapasok tay.
Ya, ya.
Taga din ka?
Ya, ito.
Taga Oton?
Hmm.
Nga nakalabot ka diyan, anong natabo?
Uh, tapos na, buhay kwarta.
Dira ka gobra?
Aga, kaagaw ba dati? Di nga wala ka nagpuli sa Oton now?
Buhay kwarta.
Ay, wala ka kwarta.
Ay.
Nga pamasa, pampliti lang.
Hmm, ulam ng
Ha?
ulam ng ko sa
Ginhula mang imo tricycle?
Ala.
Di wala ginbalik.
hmm,
Ha? Di wala ka mga bata?
mo,
Di nga wala. Ano mga apelyido nyo?
par, par,
Ha?
Ano apelyido ya?
par, par,
Pak? Ano mga ngalan sa bata mo? Matandaan mo, ngalan sa bata mo? Pila ka na di ka adlaw, tay?
hmm,
Ha? Six days ka na di nga diri lang. Diri ka man katulog.
hmm, mapuli sa
Di, di paano ko magulan, te? Di ka gapasilong?
yo,
Okay. Kakaon ka na. May dala kami diyo. Tubig na kag kanon, may nag-isi na yun, kaya nabasa ka pa
Gwaga. Oo, may kanon na da.
hmm,
May mga ano ka da, may ano nang imo nga kwan, Indian Mingo.
hmm,
Di mo na ginakuha.
sa
O mak makatultol ka man magpuli to sa Oton. Mga idol, basi kung sino nakakilala kay tatay, no? Ari siya sa subong sa, sa ano, sa Saraga. Ara tayo, ano, scotch tape na sa. Ano na sa, kanon kag siomay. Ara ang iya nga pati. Matandaan mo pa man kung di lang inyo nga balay. Mga lods, ba si sino nakakilala kay tatay, no? Ari di sa subong sa Saraga, pwede nyo gid makadtuan, no? Or mabuligan ta nga makapuli sa ilan. Eh, kay ang iya nga sitwasyon di mga idol. Uh, mag-ulan bala, mag-ulan. Okay. Kay na si madam. Dada may gahatag man di sa mga pagkaon.
Hindi kapilan ni siya kinalin siya balik pa gid.
Ay, kaluoy lang.
Balik ni sa.
Oo. Nga na hindi ka D S W mo na may sa diri kay may gapanghat.
Tay, upod ka bala tay kung sino magkuhan si mo tay, yung mga D
May naghatag siya pagkaon sa
Hmm.
S W D tay, para nga maka maatipan mo sila.
diri siya. Sa tabi mo ma'am.
Kung imo nga silungan, tanaw bala kung puso na nga daan ulan subong. Sigululan na nga daan subong. Nabasa ka na di kung kwan.
Huli na.
Oo.
Taga-uton taga kuno siya.
Oo, taga-uton sa.
Oo, naluoy ta ako. <laughs> Oo, kaluoy lang.
Ano man di ka mga
Kay gitan-aw ko na di sa kanagligan nga adlaw, way ko sa makita.
Waay.
hindi ah, naligad niya gabi kung ano hindi na sinalasjes yung katuan hindi hindi Junik ni ko
Ah.
Ay, kaluoy lang gani.
Uh, sa sitwasyon mo din, oh, uso na nga daan ng ulan,
kanday ano
Di na siya kuno gobra dire, ano man.
oh, damo.
waya way nagobra.
Ah,
Damo pa lamok na din.
Way nagobra tingala gani ko nga dire yan na mian. Nakapila man siya i ano
kaluoy lang.
nagligad niya ano gin padalaan man di pagkaon. Magaling nga ginkuha na siyang pulis, balik rin siya.
May mga bata, may mga bata sa kuno may balay man siya sa uton.
Ang mga niti may ginkuha na ni galing ng pulis dire kay ano nabana.
Kung dumduman mo pa pangalan ka mga bata ka.
Ta, di ka. Dumduman mo yung mga pangalan sa bata mo?
Hindi na nagagi na ginapatinda to pisya.
Hmm,
Ano ano ano. Tama tama di ka ano nga di Arling ni ka kan man sa. Bagay ka ano giman pero ano ko balik. Eh, wala ka plano mapuli. Nay, wala ka maplano. Ah,
Mapuli man sa kuno gani.
mapuli.
sano ka mapuli?
Ano ko mapuli?
Karon gusto mo dulong ta ka?
Karon.
So, hindi subong subong gusto mo dulong ta ka?
Di karon to ni gusto. Kung gusto mo idulong ka subong.
Hmm, padulong ka na lang.
Oh. Oo, idulong ka na lang subong.
Wala.
Taga-uton man kuno.
Hindi kay kuya ba tawagan to patrol to kung ano
Oo.
Oo.
dulong ka.
Gusto mo magpuli subong?
Oo. Hindi kami lang di mahimos na kami mo limuton kami lang.
Oo.
Kami lang mahimos.
Hmm, idulong lang to dayon sa inyo.
Idulong, idulong ka sa inyo. Gusto mo?
Una ka lang.
Gusto mo?
Ay tawagan ko pulis.
Oo.
Ay tawag ay tawagan ta pulis ko. Tawagan ta patrol.
Ulan kami damo pa di tayo lamok.
Hmm.
Damo pa di lamok.
Ano plano mo? Ay tawagan ta ka patrol?
Tagal, tawagan ka para madulong ka?
Ah, dua lang na.
Ha?
Dua ang tricycle ka gambas.
Ang sakyan mo?
Hmm.
Uh, Yeah, mo yan lang.
Akala ko ginkuha na ni Nini sa D S W D sa Naligat eh, why naman mga why naman din eh paluan ko kan D S W D, ay nakabalo.
Pagka
Oo. Maganda banak ba na mo?
Oo, oo.
Oo, kung mga tingin na do kuwaro sa pulis.
Isa kung kwan sa ka sa barong-barong pang bulan.
Tao.
Hindi naligat dito kung magulang dira sa kanong bibo.
Hmm,
Tawagan ka ni Manong to sa ano, sa munisipyo or uh, para mapadulong ka to sa inyo.
kapitan.
Hmm.
Sugot ka, mapuli na mapuli ka sa inyo. Pitigululan nga daan, di ka budlay sang imo di nga sitwasyon.
Kunin may pamilya pa siya.
Oo. May pamilya ka pa? Pila ka bilog bata mo?
Pila ka bilog bata mo? Damo sa kuno bata.
Sa Oton.
Din sila sa Oton, ano nga barangay?
Kagawad.
Ano nga barangay?
Good uh, afternoon. Ano kumusta ni ang status ng lagang dira sa tubang ni Lupa? Ano na napalo up sa ano?
Na sa
Ah, oo, di.
Ha?
Oo.
Sa diin ka sa Oton, ano nga barangay imo sa Oton, tay?
Amo amo maganda kay may mga concern ko na na ari-ari sila sa subong. Kaya mo gani nga istorya namon kay ko eh, kung
Ha?
barangay Tapli.
gusto na mabulig sa uto ni padulong tawagan ko ng pulis.
Barangay?
Barangay ano?
Barangay ano? Traplin? Barangay Traplin?
Yara na barangay.
May ara da barangay.
Meron na.
Ah,
Ano apelyido mo, Tay?
Ano apelyido mo, tay?
Two five three five.
Ha?
Ano?
Two five three five.
Ah, ay, hindi maano.
Hindi ma, ano, hindi ma.
Ay, hindi.
Sino gid ang ngalan mo, tay, how?
oo.
Mm, mm, five five five.
Sino ngalan mo?
Ah, okay, oo, okay, okay.
Hindi ba, ano? Kaya nagkakaon pa sa karon lang.
Ay, hindi, oh.
Oo.
May unod pa yaba ba? Mo pa hindi maintindihan, hindi maintindihan ang iyang hambal.
Ay, gutom. Ay, guys, gutom gid siya.
Ay, may may
Gutom gid, no? Ilonggo siya.
Ilonggo. Ilonggo, ano iyang hambal? Diretso man nga
eh, sige, sige, kay ari, ako kay
Ara, tay, tubig mo. Buksi ga.
ari tubig.
Buksi, buksi.
Kailangan, kailangan.
Hmm?
O mga iya, lantawon ko lang karon kan ang development man tawag ko sa imo.
Mga idol, basi kung sino ang nakakilala sa inyo kay tatay, no? Ari sa subong sa Zarraga, no?
Busy ka, busy ka.
Kaya hindi namon makuhaan sang base kung diin gid siya mismo gapuli, pero hambal ya sa subong, sa Oton, sa gapuli.
Oh, kung ano gimana ni outcome karon tawagan pa ka.
Pero hindi man namon ma matukoy gid kung diin sa Oton, no?
Okay, sige, sige, thank you.
Kung ano yung nga barangay. So, so kung sino man man nakakilala kay tatay, ari di sa subong sa Zarraga, no? Pwede ka mo maka-message sa amon nga Facebook page, no? Mag-message lang, mag-message lang kamo dira sa idalom.
Ah, may na sa akon.
Ano ano tayo agency?
Linsin,
Ano na?
Hindi ko kay
Linsin, Three,
Rimsi ano?
Linsin,
Agency?
agency?
Linsin,
Arimsi.
Rimsi ang
Rimse? Nagdala sa imo?
magmusa,
Ay, diri siya kuno gaobra. Diri ka tay gaobra sang una? Tapos, ngaway ka kapuli.
May kwarta,
Ha?
may kwarta,
Ngaway ka kapuli aw?
Gamay ko ng kwarta.
may kwarta,
Hindi ko na diri na obra na ano na
Oo no.
O taga diin ka gid puli aw.
na kuha na siya na balaan.
ito,
Oton.
Uton gid siya ya.
Sa diin sa sa Oton.
Diin sa Oton.
sa ito, ito,
Sinter. Sinter ano nga barangay nga lang nga barangay?
sa,
Sa
sa,
Hindi maintindihan.
Gay may unod ya ba ba din.
Hindi ko makaabot ka sa hotel, matultulan mo, balay mo.
Sige mo. Malululan niya.
Layo sa munisipyo. Malapit sa munisipyo kung layo.
Lupit na.
Lapit.
Sino mga kilala mo to sa Oton?
<clears throat>
Sa barangay captain, kilala may kilala ka? May barangay captain ka to nga kilala?
Volkswagen,
Ha?
Volkswagen,
Hindi magambal sa street mang Ilonggo.
Ilonggo ni go taga diri na di.
Di bot silingon, taga diri lang na di.
Ay, hindi.
Taga diri lang na di sa.
Taga lang ni oo.
Way sa Tagalog o halabot nga iban nga lingwahe ka.
Way sa Tagalog mo.
Kaya mo kanya ba ni ano nga magutong siya to siya.
Taga Bicol ka mo.
Pero
Pero dire lang nakapagsawa.
Pero dire ka mo nagpuli sang pagtaypon. Hmm.
Taong
Sino ngalan sang asawa mo?
ay
Waay. Sino ngalan ka asawa mo?
ngalang ko ngalang ko
Ha?
Jima.
Hindi Santo.
Ay,
Mga kabataan mo, sino ngalan kabata mo? Pero kung idulong ta sa Oton, matultulan mo nga mapuli ka sa balay nyo. Pwede, oh, gali. Kung madulong sa kuno sa Oton, matultulan niya man puli sila balay.
ba pagka
An basi may makatanaw man sa imo diri sa aton nga nga page, tatay.
<clears throat>
Basi may makakilala man sa imo tay, no? Nari lang di si tatay sa Zarraga, uh, banwa sa Zarraga mismo, no?
Oo, sa taga-uto ng
Pwede gid ka mo magkontak sa amon para nga mabuligan ta si tatay.
makakilala ta nga taga Oton.
Kaya kung magsulay ka di tay, magdiri ka lang tay, mamasakit ka lang di tayo.
Tumas.
Kay way ka man di nga daan sang damo palamok. Oo.
Hmm, mabasa ka.
Paano nga nakalabot ka di? Anong gisakyan mo man? Ha?
Nga nakalabot ka di tayaw?
Nga nakalabot?
ba Limsi.
Limsi.
May mo dua building.
Mm.
Kulang kwarta.
Mm, kulang budget.
Kulang budget.
Mapulig ang takon.
Wala problema ta na ang uh, budget ang kwarta kung gusto mo mapuli. Mapangitaan nato na. Mapangitaan nato na ang eh, budget kung na ano na.
Kano.
Haboy na na, uy. Go na na, uy.
Kana mm,
Haboy na na.
Higko niya tay.
Higko na na.
go.
Eh.
Ay, may ano sa, may, may mga guwantes sa, oh.
Uh,
May ano sa, oh.
Ay, ala, tuod yun man gali ang balya, oh.
Pero,
Pabalik-balik lang ginambalya, dire ko nuga, oh.
Igali po, basa na ni tay.
Galing ko sa biro man di kilala siya ni. Hindi ko nakaobra siya. Uh, ayoko hindi siya na kilala nga.
Kung uh, basa man eh. Basa ka man, oh.
Di wala siya bayo.
Uy, bye eh.
Ha?
Basi may mga I D da siya.
Why ka di mga I D, tay?
ay, uh, sa
Why ka di I D, de?
Sa bag ya, bi, bag na, oh. Bag mo na tayo.
Kahita mo, wala ka mga pagkita. Why ka da mga I D sa imong nga bagbag?
Oo.
Pamurot siya lang ni Guro. Oo.
Uh, mga pamilya.
Oo. Pamurot niya lang, no. Tara, sa zipper, oh, pwede mabuksan. Ara tayo, pwede mabuksan na, oh.
Oh, tayo, tayo.
Kasi may mga I D ka dyan.
Wala, kwarta.
Oh, ay.
Sinsilyo.
Oh. Ah, sige lang, wala man. Kwarta mo man na. Tagua, kwarta mo.
Tago-tago ako.
Ano?
Ah.
Pinay lang gani na kaya harap man kamuti na mga tao ba.
Amo ni tayo.
Oo.
Dugang pag ko wala.
Salamat nga. Oo.
Kung ari ka pa di karon, tulungan ka namon pagkaon di ha.
Dugangan iya.
Hmm, panyapon mo.
Panyapon mo.
Hmm. Sige, istorya ko na lang.
Mm.
Oo, istorya ng kap.
Okay, oh.
Thank you, gid. Thank you,
Okay.
Oo, thank you gid ako.
gid.
Thank you
Oo.
Oo, oo.
man, thank you kita.
Oo.
Oo, kap.
Paabot sila.
Oo.
Oo.
Tapos, kung mag-ulan ka ron, pasilong ka lang to ha. Ha? Kay mapuli kami sa subong kuan uh, makuha kami to sa pagkaon mo para makapanyapon ka di karon ha. Okay, so amo lang na mga idol no. Ah, mabalik kami di karon para madala namon liwat sa tatay ng pagkaon. Okay? Ah, sa nakakilala liwat kay tatay, ari kami di subong sa ah Banwa sang Zarraga no. Ari diri si tatay na ang uh, uh, wala ni siya uh, kabalo kung iya mga tunay gid nga ang totoo niya nga pangalan no, hindi niya mahambal kag sa diin siya uh, naghalin no. Pero basi may makakilala sa inyo, makipag-angot lang kamo sa amon no. So amo lang na no, madamo gid salamat.